Kawawa naman, dito natulog. Nakasarado kasi yung pintuan ng kwarto nila. Fula? Fulafil? Taali. Wadik hinak, taali. Helwa. Napagod sa kakalaro. Habulan sila ng isa. Fula? Tulog na tulog. Ay. Nasa ilalim ng upuan. Hirap naman ng ano niya. Tingnan niyo. Ayan oh. Open ko nga yung ilaw. Tanggalin ko ito. Ayun, nagising siya. Hala, hala. Hinahanap kita. Kala ko kung saan ka na. Bakit naputol tong ano mo? Tawag dito. Ito oh. <laughs> Pagka natutulog, gustong-gusto niyang inaano ko yung ganito niya. Kasi malambing yung tulog niya. Fula? Halika dito sa kwarto mo. Hey. Doon ka sa kwarto niya. Nandun si Warda sa ilalim ng upuan. Yung isa, yung mabalahibo. Sa Pinas lang to, hindi ko to kayang bilhin. Hey. Yala, taali. Hey. Laki na niya, oh. Parang kailan lang nung dumating dito, ang liit-liit pa niya. Two months old. Hey. Magpa five na siya. Magpa five months na sa ano ngayon? thirty, mga Saturday, five months na siya. Halika dito, kwarto mo. Fula. Kargahin ko.